May mga nagtatanong mga paps, bakit daw may nagbi-blink na pula dito sa panel. Ayan, kung mapapansin ninyo, magbi-blink yan. Ayan, nagbi-blink na kulay pula. At hindi lang sa Click one fifty, sa ibang motor din na one fifty or one sixty ay may nagbi-blink. So mapapansin ninyo, parang sa mga wheels mga paps, may nagbi-blink na ganyan. Ang tanong kasi nila, paano tanggalin o paano mawawala? At bakit din mayroon nagbi-blink na kulay pula? So yung motor natin ngayon mga paps is Click one fifty version two. Yan. At mapapansin ninyo, may nagbi-blink talaga yan. So tatanggalin natin, papakita natin sa video na to kung paano tanggalin yan nagbi-blink na yan. Ah, ang ibig sabihin pala nito mga paps, bago natin tanggalin, ay ito yung, ah, sensor, ah, alarm, alarm sensor. Ibig sabihin, activate yung, activated yung alarm ng ating Honda Click, ng, ng ating motor. Kung ganito yung motor mo at nagbiblink yung kulay pula na yan dito sa gilid or baka sa ibang motor na one fifty or one sixty, nasa ibang side. Pero kasi sa Click one fifty is nandito sa right side. Activated ang alarm niya na ibig sabihin kapag ginalaw mo is tutunog. Ayan ah. Ah, yeah, hindi kasi naka ano yung sensitivity nito. Kailangan matinding galaw. Ayan. So, papansin ninyo, tumutunog mga paps. Alarm yan. Ngayon, para mat, ano yan, tanggal, syempre, kailangan nating, una, una sa lahat, naka-open yung remote. Ayan. Ibig sabihin, open. Kapag green, naka-open yan. I-push start nyo lang yan. Mapapansin ninyo, meron pa rin yan, di ba mga paps? Ayan ah. I-push start nyo lang yan, mawawala na yan. Ayan. Pagkatapos nyo i-click yan mga paps, i-push start. Pag nawala yan, wala na rin yung nagbi-blink na kulay pula dyan. Pansinin ninyo, pag nag-off yan, wala na nagbi-blink. Ito. Ibig sabihin na off, wala na yung nagbi-blink. Ibig sabihin, pag di na nagbi-blink yung kulay pula dyan, hindi na activated yung ano, yung ano, alarm nito. 'Di ba kahit anong galaw ko ng mga paps, ayan o, ugain ko na ng ugain, hindi natutunog kasi hindi na siya activated. Push nyo lang ito mga paps after nyo i-open yung after nyo i-open yung remote, push start lang na isang beses, mawawala na. Dito naman sa remote, mang, remote mga paps, kung gusto nyong i-activate ulit, gamit remote lang ang gamit natin para ma-activate yung alarm. Kahit naka-on yung remote or naka-off, off natin. Ayan, nakapula. Ibig sabihin naka-off. Mag-press nyo lang ito, ito. Makikita ninyo.
Itong alarm, itong nasa taas. Press nyo lang ng isang beses yan. Maririnig nyo may tumunog. Activated na yung, uh, remote, ah, yung kanyang tawag dito, kanyang alarm. Papansinin nyo, ayan, may nagbiblink na pula na. Ibig sabihin, activated na. Ito, i-ano lang natin. Start lang, ah, kailangan pala i-switch natin ito, no? Para mawala. Ayan, start lang natin. Wala na yan. Push ulit natin, i-off na lang natin. Ibig sabihin, wala na nagbiblink. Ano na siya, ang tawag doon, deactivated na. Ngayon mga paps, kahit naka-on yung remote, basta napindot mo ng isang beses itong nasa taas, mag-activate pa rin yung kanyang alarm. Ito mga paps, napakita ko sa inyo. Naka-green, naka-open yung remote. Press lang natin. Ayan o. Iilaw yan. Mapansin niyo, iilaw. Ibig sabihin, activated. Ayan, nakapula na. So, yan lang mga paps, ang ibig sabihin ng kulay pula, paano tanggalin at paano i-activate. That's it. Thank you for watching.